Good morning po sa inyong lahat na nandito po ngayon, lalo na po sa inyo, mga Your Honor. Ah, actually po, medyo kinakabahan ako kasi first time po mangyari sa akin na mapunta sa ganitong sitwasyon. Eh, lalo pong kinabahan nung makita ko po yung anak ko dito na hindi ko alam na pupunta pala dito.
Relax ka lang, relax ka lang.
So, ganun pa man po, sasagutin ko po kung ano man yung inyong tatanong sa akin sa abot po ng aking makakaya. Ah, maraming salamat po.
Yes, uh, ikwento mo na lang. Uh, hindi na kita kailangan tanungin.
Ah, nangyari po kasi ah.
From the start, paano nangyari lahat-lahat yan, ha?
Opo, opo, opo. Sige po. Nangyari po kasi ito ng August eight po.
Sa iyong kaalaman, ha? Lahat.
Opo, opo. Ito, yung totoo lang po talaga. Nangyari po ito ng August eight.
Oo, kasi pag hindi ka magsabi ng totoo dito, alam mo na, wow, the consequences, di ba?
Opo. Opo, opo. Nangyari po ito August eight.
Sabihin mo na totoo. Thank you.
Opo, opo. Ah, pauwi na po ako galing trabaho. Eh, habang binabaybay ko po yung Welcome Rotonda, paangat po yun. Ah, nasa loob po ako ng bike lane. Ah, bigla po may pumasok na isang kotse. So, ang ginawa ko po, dahil maliit na po yung linya, bumaba po muna ako sa Opo, nandun na po siya sa bike lane eh.
Pumasok sa bike lane. Okay.
So, bumaba po muna ako doon sa parking side ng South Asia College, inunahan ko po siya. Kasi wala na pong space eh, para po ma-occupy ko yung bike lane. Eh, dahil nga bisikleta lang po ako, naabutan pa rin po ako ng bike. So, nang time po na yun, ah, nagitgit na po ako sa gilid, sa loob ng bike lane. So, wala po akong choice kasi pag hindi ko po tinapik yung kotse niya, either matumba ako sa kotse niya, masagasaan po ako, o mabagsakan ko yung mga pasahero na nag-aabang ng masasakyan. So, pagdating po dun sa unahan, huminto po si Ginoong Gonzales. So, dahil papunta po siya ng E-Road, ako noon papunta ng Quezon Avenue, nagtapat po kami dalawa.
In short, hindi mo nabangga yung likuran ng sasakyan niya. Tin-
Nasa loob po ako ng bike lane, Your Honor eh.
Hindi nga, ang tanong ko, hindi yung nag-sudden brake siya, binangga mo siya.
Hindi po. Hindi, kasi kung nabangga ko po siya, susubsob po ako sa salamin ng ano niya, ng kotse po.
Okay. Tinapik mo.
Tinapik ko po kasi nasa
Yung tapik mo ba nakasira sa kotse? Na, na U P yung kotse dahil tapik mo?
maliit lang po yung kamay ko, Your Honor. <laughs> Siguro, siguro naman hindi ko kayang yupiin yun.
So walang U P.
Wala po, nandun po ako sa loob ng bike lane. So paglabas po, nagkatapat kami. So nakita ko nga, medyo may edad na si Ginoong Gonzales. Ah, medyo siguro dahil na rin po sa traffic, medyo pagod na rin, ma-, ma-, uminit na rin po siguro ang ulo niya. So ako naman po, hindi ko na po siya kuha pinansin kasi parang tatay ko na rin po eh. Dumiretso na po ako. Dahil doon po sa kanto ng Welcome Rotonda, may mga lumiliko pong sasakyan na galing E. Rodriguez saka mga sumasakay po ng mga pasahero. Lumabas po muna ako konti ng bike lane kasi hindi po ako makakapasok eh. Tiyempo naman po, nang pabalik na ako ng bike lane, doon na po pumasok si Ginoong Gonzales. Doon na po niya, nangyari po yung kinat na po niya ako at nabangga ko na yung gilid ng kotse po niya.
Before that, wala kayong sagutan? Yung unang, yung una, yung pagtapik mo, pagbaba niya?
Hindi ko na po sinagot si, hindi ko na po inal si Ginoong Gonzales kasi nga alam ko mainit na po ang ulo.
Anong, paano mo masabing mainit ang ulo? Anong sin- pinagsasabi niya?
Kasi iba na po yung itsura niya po eh.
So,
Alam mo yung may galit na po talaga sa mukha niya. Siguro dahil na rin po sa pagod, dahil sa edad na rin po.
ikaw hindi ka rin nagalit.
Hindi po ako nagalit, sir. Kasi nang, na, nang nakita ko po siya nagalit, wala rin pong mangyayari pag kinausap ko siya dahil ang taong galit po, pag kinausap niyo, sigurado walang patutunguhan yung usapan niyo po eh.
Hindi mo siya minura. Yeah, go ahead, go ahead, Senator Jimmy.
Mister Chair, may- with your uh, permission, tanong ko lang gaano kalakas yung iyong pagtapik sa kotse?
Ang tapik ko lang po parang guma- normal lang kasi sa totoo lang,
Hindi, medyo may kalakasan. Hindi kasi sa isang interview mo, na amin mo na may nangyaring may natapik mo, ma- gaano kalakas na? Kasi, ah, Mister Chair, ano, paglabas si Mister Gonzales, mainit ang ulo eh. So gusto ko lang malaman.
yung tapik po na, siguro nakatatlong ano ko sa kanya po, pokpok na gano'n sa gilid. Kasi para ma-caught ko po yung attention niya na, oh, nagigitgit mo na ako. So doon po, nang nandun na po kami sa kanto ng Kitanglad, doon na po nangyari, nabangga ko na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po, talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mister Gonzales, si Ginoong Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok, eh, nasa lubong ko rin ng helmet. Eh, normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapukin sa atin, magre-react po talaga. So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng baril, na bumunot siya. So after po noon, ah, nag-ano po kami sa hinila niya po yung bisikleta ko kasi akala niya tatakas po ako eh. May pumagitna po sa aming siklista. Sabi ng siklista, wag naman ganun. So sabi ng ano, tatawag tayo ng pulis. Doon na rin po nag-second the motion si Ginoong Gonzales. O sige, tumawag ka ng pulis. So habang dinala po namin yung bisikleta ko sa gilid, meron pong gwardiya doon. Sabi sa akin ng gwardiya, huwag ka nang sumagot kasi may baril. So pagdating po ng siklista, maya may dumating na rin po yung mga pulis. Pagdating po ng pulis, eh, pinakalma niya po yung sitwasyon. Pagda ano po doon, tinanong po kami ng pulis kung anong nangyari. Tapos sinabi niya po yung side niya, sinabi ko naman sa akin. Binigyan din po ako ng payo ng pulis doon, ni Sir Adan. Sabi niya, susunod, huwag kang basta-basta tatapik ng kotse kasi hindi natin alam baka yung mga taong ganyan may pinagdadaanan, mainit yung ulo. So siguro, baka sa natsyempo lang na sa kanya ka na ano. So ako naman po, inamin kay Sir Adan, sabi ko, talagang nagitgit lang po ako, sir, kako. Matagal na po ako nagbabike, may sampung taon na. Pumupunta po ako ng Makati, Parañaque, binabike ko lang po yan. So sabi ko, talagang first time kong ginawa tumapik ng kotse. Kasi maski sa akin po yun, nagmamaneho din po ako. Pag tinapik, magagalit din po ako. So sabi ni Ginoong ani Sir Adan, sabi niya, hindi namin pwede arestuhin si Ginoong Gonzales. Wala naman kami nakitang baril eh. So ganito na lang, sabi niya, tatawag tayo sa traffic sector para maayos to at magawa ng incident report.
Hindi mo sinabi na may baril sa pulis?
Sinabi ko po sa kanya, eh wala naman po silang nakitang baril, sir eh.
Tapos ano sabi ng pulis? Wala silang nakitang baril.
Opo, pagdating po nila, sinumbong ko.
Pero sinumbong mo. Kasi may baril yan, tinu- kinasahan ako.
Opo. Opo, pero sabi nga nila, wala po silang nakitang baril, kaya hindi po nila pwedeng arestuhin si Ginoong Gonzales.
Where's Adan? Adan.
Yung Adan. Ha? Hindi ba inimbitahan lahat dito na involved? Sige, continue.
So yun po, nang ano, tumawag po si Sir Adan sa traffic sector. Mga siguro mga thirty minutes, dumating na po si, si Sir ah, Rasay. Galing pa po sa isang responde sa traffic incident. So tinanong niya, anong nangyari? Sabi ko, yun nga, ginitgit po ako ni Ginoong Gonzales, nabangga ko siya, yun na po, na, na may baril siya. So sabi niya, ba't wala ka sa bike lane? Sabi ko na lumabas ako kasi kinat niya ako kako. So sabi ko may baril siya. Eh hindi naman po kasi nakita ni Sir Rasay. Sabi ko may C C T V na po, naman po kako para makita niyo rin yung totoo. So doon po nangyari na pumunta po kami ng barangay. Doon na po nakuha na, na nagsasalita po ako doon sa C C T V kasi kako ayun may baril. Pagkatapos po noon, sinakay po ako ni Sir Rasay, pumunta po kami ng traffic sector sa Kamuning. Pagdating po ng Kamuning, yung that time po kasi maraming traffic incident na nangyari, marami pong tao doon, nakapila kami. So, dinala muna po kami doon sa pinaka-head, naguha na yun nga po, pinanood yung video. So, sabi nga, anong plano nyo? So, that time po, medyo mainit para yung ulo namin. Sabi ko, magdidemanda ako, pareho kami magdidemanda. So, yun nga, inano. Tapos, ang nangyari po noon, naghintay po kami na gawin yung report po. So, dahil na siguro mga pang-apat po kami, natagalan po kami doon sa traffic sector. Pagkatapos po doon, ang traffic sector, uh, inalam po nila kung saan yung nakakasakop na police station po. Yun nga po yung Galas. So tinawag po nila doon sa Galas Station, sinundo po kami. Pagdating po doon sa ng, ano, ng mga kapulisan po natin sa traffic sector, pinasakay na po nila kami sa mobile. Actually po, pag galing po doon sa traffic sector, may isang barangay na, uh, kasapi ng barangay na nag-a-assist po sa akin nakamotor. Hanggang sa nakarating po kami ng Galas Station. Pagdating po doon sa Galas Station, uh, tinanong po kami ng kapulisan kung ano nangyari. Yun nga po, na nagkaroon kami ng uh, ano, tapos natutukan ako ng barel. So sabi ko doon kay Sir, kako doon po nangyari sa Welcome Rotonda. Sabi ko, pwede natin check, baka may C C T V. So wala rin po kasing idea ang kapulisan natin that time. Sabi niya, sige, punta tayo doon. Tingnan natin kung meron tayong makikita ng C C T V para makita natin kung paano nagsimula. So pagpunta po namin doon, chinek naman po nila lahat yung C C T V po sa area na yon, lalo na po doon sa ano ng Southeast Asia College. Yun nga lang po, mayroong C C T V, ang problema, sira po. At meron doon sa kabila naman po, sa isang establishmento, hindi naman po gumagana. So pagkatapos po doon, dahil wala naman, bumalik na po kami ng Galas Station. Pag bago po kami bumalik, dumaan po muna si Sir sa Barangay Don Manuel. May binigay pong papel.
So bumalik na po kami ng Galas Station. Pagbalik po namin ng Galas Station, habang may ginagawa si sir doon sa ano niya na sinusulat, napag-isip-isip ko kako, malaki abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay, wala yung misis ko po. So naisip ko naman po, kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako, kako. Total, wala namang nangyari sa akin. So kinausap ko po yung si officer, ah, yung sa investigador po, kako, sir, magkano bang naba, ah, babayaran ng yung mga nadadamage sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh. Sabi naman niya ng gano'n,
Sandali. Sa- Anong damage pala nung kotse niya?
yung nagasgasan ko po sa gilid, yung tinamaan ng handle ko.
So, gilid niya.
Opo.
Hindi yung sa tapik.
Mahaba po kasi yun eh.
Hindi sa tapik.
Hindi po, mahaba po yun eh. Mula po doon sa puno hanggang doon sa driver's side po.
Okay.
So sabi ko doon kay sir, sabi ko man, sabi niya, usually sa Banawe, mga two five siguro, ganyan. Sabi niya, sabi, sir, ganito na lang pa po kako. Kausapin niyo na lang po si Ginoong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko. Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagan niyo po, mag-usap kami yung lalaki sa lalaki. So nga po, siguro dahil uh, nag-subside na rin yung galit ni Ginoong Gonzales, hu- nagharap po kami dalawa. So sinabi ko sa kanya, sir, kako, kung ano may na-damage sa kotse niyo, babayaran ko yan. Pero hindi cash, kako. Hulugan kung gusto niyo. Doon nga po, eh, siguro napag-isip din ng Gon- Ginoong Gonzales na seryoso naman po ako sa sinasabi ko. Sabi ko, sir, may eight hundred ako. Itong five hundred, ibibigay ko in good faith. Sabi ko, paunang bayad doon sa na-damage ko. Ngayon, kung may problema po doon, iiwan ko yung number, tawagan niyo po ako. Hindi ko po tatakbuhan yung responsibilidad ko. So doon naman po sa portion na yon, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginoong Gonzales. Sabi niya, pasensya ka na kasi pag rush hour, di natin maiwasan, may napapasok kami sa bike lane. So pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galit sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa pulis, kako sir, isa lang ang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pa uwi, galing to ng Welcome Rotonda hanggang ah, Caloocan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni sir, sabi niya, huwag kang mag-alala.
Ba- bakit ka? Ak- akala ko ba nagkaayusan kayo? Nagkabalikan kayo ng loob?
Oh, hindi eh. ah, Hindi, bago po kami nag bago po kami nangyari, sir, inano ko muna yung safety ko po, sir eh.
Kamayan pa kayo? O bakit? Ah, so, before kayo nagkamayan, bago kayo nag-ariglo, nagtanong ka.
Opo. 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 Opo, yun ang ina- hindi, hindi po.
Akala ko after na.
Sabi ko, paano po yung safety ko? Sabi ni, ni sir, yung sa investigador, walang mangyayari sa'yo. Pag oras na may gumalaw sa'yo, siya ang unang aarestuhin namin, siya ang person of interest. So sumagot naman po si Ginoong Gonzales.
Sandali lang ha, balikan ko lang yung sabi mo, nagbayad ka?
Opo, sige po.
Ah, yun po yung, ah, yun po yung good faith ang bi- pagkabigay ko sa kanya, ah, Your Honor, limandaan.
Kano?
Kasi nung una, ayaw nga niya tanggapin. Sabi, ba't di na lang eight hundred? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung three hundred matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako sa gutom kako. So, op, opo, binigay ko po yun, Your Honor, kasi willing.
Sigurado ka? In good faith na gusto. Ha? Bigay mo lang. Ayaw niya tanggapin?
Nung una po, kaso nung huli, na nakumbinsi ko na rin po.
Okay.
Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko kako sa nagasgas, yung na-damage ko sa kotse mo. Babayaran ko yan, kaya iniwan ko po yung telephone na, yung cellphone number ko po. So nang nagbitaw naman po si Ginoong Gonzales na walang mangyayari sa akin, doon na po na ano na nagkamay na po kami. Uh, niyakap ko nga po siya kasi wala naman po, okay na po sa akin yun eh. Nagpakumbaba na po ako. So doon nga po sa portion na yon, pati yung anak niya, kinamayan ko kasi sabi ko walang samaan ng loob. Ayaw ko magtanim pa yun ng sama ng loob kasi nag-ayos na kami. So after nun po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, na alis, tinawag pa ako po, po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, sir, ba't kain muna tayo o magkape kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na. Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko dahil walang kasama, hindi ko na po napagbigyan yung imbitasyon niya. Kaya doon na po, nagpa, pa, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat, Your Honor.
Mister Chair, pwede ko lang i-clarify yung kay Sir, ah,
Yeah.
Opo, opo, Your Honor.
clarify ko lang yung sinabi mo dun kay ah, sa police officer Adan, no? So nung sinabi niyang hi- walang barel, hindi niya tinanong si Mister Gonzales, may baril ka ba o hindi?
Opo. Tinanong niya po, yun lang po, hindi ko po alam kung ano yun kasi malayo na po distansya namin dahil pareho nga po kaming mainit.
Sa'yo, hindi niya tinanong kung meron witness o hindi?
Yung witness po sa barrel. Actually po, maraming witness doon kung tatanungin niyo kasi.
Yeah, ba't tinanong ba ng police?
Uh, tinanong po ako ng pulis, kako maraming tao doon, saka ako may C C T V naman kako, sir.
Tapos hindi niya tinanong yung mga witnesses?
That time po kasi nagsialisan na po yung ano eh, yung mga motorista, yung mga nakikiosyoso doon, nagsialisan na po, kami na lang ang nandun po.
Yeah. Yeah. No, paki-describe. So kung ako yung police at sinabi ko nga, oh, paano yung pre?